Kailangan ito. Maliban kung maaari kong i-propose kay Stephanie.
Ruby Red.
Sa tingin ko siya ay...
Bakit ako? Napakabughaw.
Ano pang hinihintay mo? Tara na, mag-drawing na tayo.
Palagi kong pinangarap ang ganitong sing-sing, lalo na kung may ruby. Kailangan nating subukan manalo. Hindi naman kailangan ni Mike ng sing-sing, pero si Stephanie ay seryosong kalaban. Sige. Oh, sayang naman. Hindi ko talaga alam kung paano mag-drawing ng mga sing-sing. Sabi ko na sa'yo, bangungot lang ito. Kailangan kong magsimulang muli. Oh, balik ko na naman.
Magaling na magaling siya. Hindi ko pwedeng palampasin ang pagkakataon. Hoy! Hoy!
Ah, pasensya na, pero nakikita mo ba yan? Pasensya na, kailangan kong manalo. Hindi ko makita kahit ano. Hoy, Mike! Ano iyon? Oh, sige. Sandali, iyon ang ginawa mo. Hindi ko inaasahan ang ganong setup mula sa'yo. Sandali, ano ang mali sa kawali ko?
Oh,
Kung ganun ang usapan, kunin mo ito sa akin.
Ano ang ginawa mo? Paano ko ito maaalis?